Hello! Welcome sa Top one Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang R R R na pinalabas noong twenty twenty-two. Lubos din namin kagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Maraming salamat! Ito na!
Ang istorya ay iikot sa kung paano ililigtas ng dalawang lalaki ang kanilang lugar mula sa malupit na pananakop ng mga dayuhan sa India. Nag-umpisa ang napakagandang pelikulang ito sa kagubatan ng Adilabad, kung saan makikita ang isang batang si Molly, na miyembro ng tribong Gond ay inaawitan habang gumuguhit ng ibon sa kamay ng asawa ng gobernador na si Catherine Buxton. Naaliw siya sa talento ng bata nang dumating ang asawa nitong si Scott Buxton. Na maya-maya ay kinausap ang asawa at nais kunin ang bata. At naghagis ng barya sa kanyang magulang na inaakalang ito ay pabuya sa ginawa ng bata, ngunit nagulat sila nang dinala na si Molly at sumakay ng sasakyan. Nais pala nilang bilhin ang bata na itinuring nilang parang isang kasangkapan. Sa pagnanais na pigilan ng mga Briton ay humabol at hinarang ng ina ang kanilang sasakyan nang biglang tinutok ng isang sundalo ang baril sa ulo nito. Agad bumaba ang gobernador upang pigilan siya, at sinabing mas mahal pa ang bala at gumawa ng ibang paraan upang paalisin ang ina. Kaya't kumuha ito ng isang sanga at agad hinampas ang babae na kinalaunan ay nawala ng malay. At umalis ang mga Briton, habang sa isang lugar sa Delhi ay makikita ang isang rebolusyon na nais na palayain ang kanilang leader. Sa kalagitnaan ng pagwewelga ay may bumato sa larawan ng kanilang gobernador na nagdulot ng pagkasira nito at sinabi ng kapitan na dalhin ang bumato. Isang Indianong opisyal na si Rama Rajo ang matapang na lumabas at sumugod sa dami ng tao. Na walang takot niyang hinarap ang mga tao. Kahit na dinumog sa umpisa ay parang si Lito Lapid niyang pinaghahagis ang mga tao na parang uminom ng Cobra at Red Bull ng sabay, na hindi nauubusan ng energy. Doon ay nagawa niyang dakipin ang bumato na kamukha nung inutangan niyo. At pinasok sa kampo. Matapos nito ay naghilamos lang siya na parang sa commercial at agad bumalik sa pagbabantay na walang takot. Dahil dito ay umalis ang mga nagpoproteste dahil sa pinakita nitong katapangan. Matapos nito ay nagkaroon ng pagpupulong ang mga opisyal at magkakaroon ng parangal sa mas mataas na promosyon, at umasa si Rajo dahil sobrang pabibo siya kahapon. Ngunit nabigo lang si Tutoy Bibo ng isang Briton ang makatanggap ng promosyon. Baka best in attendance siya. Sa sobrang galit ni Rajo ay binuhos na lang niya ang frustrasyon sa punching bag at hindi siya uminom ng Red Horse o milk tea tulad ng iba dyan. Matapos ang ilang buwan ay pinakita si Venkat Avadhani ang tagapagsalita ng Tribong Gond. Nakausap si Edward ng mga Briton ukol sa kinuhang batang babae at may pagpapakumbabang sinabing ninais kunin muli ang bata. Na bagamat tahimik at mapayapa ang tribo ay may isang tagapagbantay ng tribo na kahit anong panganib ay haharapin ito makuha lang ang nawala sa kanilang tribo. Ito ang pagpapakilala sa ating isa pang pangunahing karakter na si Bhim. Makikitang pinapaliguan niya ang sarili ng dugo ng hayop upang maging pang-akit sa mabangis na lobo. At agad nagpahabol nang dumating ang lobo. Ngunit sa kanyang pagtakbo ay may mas malalaking yabag ng paa siyang nakita. Nang maramdaman niyang isang mas mapanganib na hayop ang nakabantay at sumugod.
Ito pala ang tigre na doble ang laki sa lobo na agad nagpataboy dito. Ngunit ang atensyon ay napunta kay Bhim at patuloy siya nitong hinabol. Nang pumunta ito sa bitag ay nalambat ito ngunit hindi sapat ito sa laki ng tigre. Kaya't pinipilit hawakan ni Bhim ang naputol na lubid. Nang biglang kumawala ito at nang sinakmal na siya mabuti ay nagawa pa din niyang ihagis ang pampatulog na kanilang hinanda. At nang wala ng malay ay humingi ng tawad sa tigre sa kanyang sinapit, dahil kailangan niya ito sa isang misyon. Doon din ay naghanda siyang hanapin ang batang si Molly, sa pamamagitan ng pagpunta sa syudad sa pangalang actor na isang mekaniko bilang balat kayo. Sumunod na eksena, isang Briton ang lumapit at sinabing hindi maayos ang serbisyo nila sa nasabing pagawaan dahil ayaw gumana ng motor. Na agad naman inaktuhan ni Bhim. Nang makita niya ay nakabukas pala ang reserba ng gasolina kaya't hindi umaandar. Na nagresulta sa pagtawa ng kanyang chicks kaya't napahiya ang loko. Doon ay ginulpi niya si Bhim at sinabing sinadya niya ito upang mandaya. Ngunit hindi lumaban si Bhim at sinalo lamang ang pinaggagawa ng lampang mayabang. Nang tinanong si Bhim ng pamilyang kumupkup sa kanya sa syudad kung bakit hindi siya lumaban ay sinabi nitong ayaw niya madamay sila sa oras na malantad ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Sunod dito ay inulat na may darating na tagapagligtas ang tribo ng Gond upang bawiin ang batang kanilang kinuha. Kaya't pinaghahanda ang mga sundalo. Ngunit nanatiling matigas ang mukha ni Catherine at sinabing magkakaroon ng espesyal na promosyon ang sinumang makahuli sa dito. Nagkaroon ng mas matinding determinasyon at oportunidad ni Rajo nang marinig iyon at nagpresenta ang gawin ang pagdakip. Kinabukasan ay nakita ni Bhim na ang isang kasamahan niya ay inaabuso ng mga sundalo at nais na agad tumulong kahit ano pa ang maging kapalit. Mabuti na lamang isang Ingles na magandang dilag sa katauhan ni Jenny ang pumihil at tumulong dito. Maganda na mabait pa, na talagang nagpabihag ng puso at atensyon ni Bhim. Kinalaunan ay sumama na si Rajo sa isang pagpupulong ng mga tao laban sa mga Briton at humalo siya dito. Doon ay nagpahayag siya ng matinding galit sa gobyerno na nakakuha ng atensyon ni Lacho na sinabing kakilala niya si Bhim at ipapakilala siya sa mga kaibigan upang iligtas si Molly. Sa kanilang paglalakad ay kinailangang ipakilala ni Rajo ang sarili at nang biglang sumalo daw ang mga pulis sa kanya. Doon ay nakita niyang isang kalaban si Rajo. Kaya't agad tumakas si Lacho at nagkaroon ng matinding habulan na nagawa niya ng paraan upang mailigaw si Rajo sa karamihan ng tao. Agad pumunta si Lacho kay Bhim at sinabi ang nangyari kaya't inabisuhan itong magtago sa bahay sa kanyang ikaliligtas. Doon din ay binigyan ni Bhim ng pera ang isang bata upang mangisda. Habang patuloy na naghahanap si Rajo sa ibabaw ng tulay, ay hindi inaasahang nasira ang isang tren na nagdulot sa pagsabog nito at tatamaan ang batang nangingisda sa ilog. Agad itong ninais tulungan ni Bhim ngunit walang paraan para magawa ito na agad ding nakita ni Rajo at mula sa ibabaw ng tulay ay sumenyas siya na parang traffic enforcer at agad namang naintindihan na ni Bhim sa malayo. Agad tumakbo si Bhim gamit ang motor habang si Rajo ay nakasakay sa kabayo nang sabay nilang niligtas ang bata sa pamamagitan ng lubid habang binato ni Rajo kay Bhim ang isang basang watawat upang salagin ang mainit na apoy.
At inihagis ang bata at doon ay nagkamay ang dalawang parang eleksyon at nagpakilala sa isa't isa. Matapos nito ay pinakitang lumakad ang dalawa sa tubig na parang commercial ng sabang panlaba. At lubos na hinangaan ang dalawa na hinagis pa ng mga tao. Na naging magkaibigan ang dalawa mula noon. Doon ay pinakilala na mismo ni Bhim si Raju sa kanyang magulang at halos parang magjowa na sila sa mga trip nila sa buhay. Habang patuloy na naghahanap si Raju kay Lacho na simple namang tinutulungan ni Bhim. Dumating ang isang araw na gustong makilala ni Bhim si Jenny kaya't gumawa sila ng paraan na lagyan ng pako ang madadaanan ng kanyang sasakyan at naghintay sila sa kabilang gilid upang hingian ng tulong ng dalaga. Doon ay sumama siya kay Bhim sa motor upang tumuloy sa pamilihan. Na sinamahan siyang bumili nalaman din niyang naghahanap ang dalaga para sa isang batang kasama nila. Nabuhayan ng loob si Bhim nang malaman na ito ay si Molly. Kaya't gumawa siya ng paraan upang gumawa ng pulseras na ibibigay ni Jenny sa bata. At nang uuwi na ang dalaga ay binigyan siya nito ng imbitasyon sa isang kasiyahan na labis niyang kinatuwa. Pag-uwi ni Jenny kay Molly sa lahat ng kanyang ibinigay, ang pulseras ang pinakakinatuwa ng bata. Kinabukasan ay sinama niya si Raju at tinulungan siyang magbihis ng formal. Sa kanilang pagdating ay tinuruan siyang sumayaw ni Jenny. Ngunit kinainggit ito ng lalaking Ingles na si Jake, habang sumasayaw ay tinisod niya ito. At pinahiya sa harap ng maraming tao. Ngunit gumawa ng paraan si Raju na tumugtog ng tambol at sumayaw ng nacho. Na lubos na kinatuwa ng mga dalaga lalong na kinatalo ni Jake. Na humantong sa kompetisyon kung sino ang mas makakatagal sumayaw nito na sa huli si Raju at Bhim ang naiwan. Nang mapansin ni Raju na todo suporta si Jenny na parang jowa, ay nagkunyari itong masakit ang paa dahil sa gout at kakakain ng laman loob. Kaya't nanalo si Bhim na lubos nilang kinatuwa. Habang sinama ni Jenny si Bhim sa kanilang lugar lula ng sasakyan ay napansin ni Raju ang pinturang berde na naalala niya sa kamay ni Lachu. Kaya't hinanap nila ito sa mga lugar kung saan naroon ang mga pintor kasama ang kanyang tiyo. Doon ay nakita nga nila si Lachu at agad na binihag na walang alam si Bhim dahil kasalukuyang kasama ni Jenny. Habang sa pagpasok ni Bhim ay nakita niya ang pulis na bumugbog sa kanya na pinigilan siya at binastos sa kanyang pagpasok. Mabuti na lamang ay nandoon si Jenny na sinabing ito ay isang mahalagang bisita ay napahiya ang matabang kala mo malakas. Sa pagpasok nila ay narinig ni Bhim ang tinig ng isang bata at iyon si Molly. Kaya't nagpanggap itong nagugutom na siya namang pag-alis ni Jenny na sinamantala ni Bhim upang hanapin ang bata. At hindi nga ito nabigo sapagkat nasa isang parang hawla nakakulong si Molly. Na ayaw na sana siyang pakawalan ngunit hindi sila maaring makita lalo na ng mga bantay kaya't kumanta na lang siyang parang si Gary V. At doon ay umalis siya sakto lamang sa pagdating ng mga bantay kaya't pinlano na niya ang agarang pagliligtas. Habang pinakitang bagbog sarado na si Lacho ngunit pinilit nitong itago ang katauhan ni Bhim. Nang aktong papatayin na niya ito, ay naputol ang pulseras na bigay sa kanya ng babaeng si Sita. Pinakitang umalis si Raju sa kanilang bayan apat na taon na ang nakalipas kasama ang pangakong iniwan kay Sita.
Sa pagbalik ni Raju sa halos naghihingalong si Lacho, hindi niya alam na nakakuha ito ng makamandag na ahas na binato kay Raju at di inaasahang nakagat siya nito. Na sinasabing wala pang nahanap na lunas sa kamandag nito, na mayroon na lamang siyang isang oras para mabuhay, laking gulat ng pinakawala ni Raju si Lacho upang mabuhay hindi tulad niya. At sa paglabas nito ay naramdaman niya ang epekto ng lason. Sa natitira nitong oras ay hinanap nito si Bhim at pinalad siyang makita nito. Na ginawan agad ng paraan ang lason sa katawan nito. Dito ay binigay ni Bhim ang pampaswerteng laso nito na halos katulad ng nakay Lacho na napansin ng hindi makapagsalitang si Raju. Nang dinala niya ito sa kanyang kwarto doon ay inamin niyang hindi siya si actor at siya si Bhim na susugod sa gobernador sa gabing iyon at inamin lahat kay Raju. Na kung mabubuhay pa siya ay muli silang magkikita bilang magkapatid. Nais ni Raju na pigilan siya ngunit nang dahil sa lason ay hindi ito makasagot. Nang umalis si Bhim ay ganun na lang ang pagtangis ni Raju na kung bakit ang matalik pa niyang kaibigan. Ngunit mas nanaig ang huling pangakong binitawan niya sa kanyang tribo at kanyang ama. Kinagabihan ay sumugod na si Bhim sa loob ng isang truck na dala ang napakaraming mabangis na hayop na lumapa sa mga Briton habang hinahanap nito si Molly. Naging matindi ang labanan ng hayop laban sa mga tao. Nakita nito si Jenny na itinago sa loob ng sasakyan. Doon sinaktan ng matabang lalaking nanakit din sa kanya si Molly at tinago ang susi kaya't sa galit ay ginulpi niya ito, mabuti nga. Nang biglang sa isang umaapoy na karwahe ay dumating si Raju na tinamaan siya. Nagulat ang bida kung bakit nakauniporme si Raju. Doon niya inamin na isa siyang pulis at inaaresto niya ito. Pilit niyang pinaliwanag na wala siyang ginagawang masama ngunit hinuli pa din siya nito na nagmamakaawa. Kaya't nagresulta ito ng pagkahulog ng susi papunta kay Molly na lubos niyang kinagalit. Doon ay sumiklab ang matinding sagupaan. Hindi na muling pinigilan pa ni Bhim ang sarili at tuluyan ang tinuring na kalaban si Raju. Nang makahanap ng pagkakataon ay tumakas ito papunta sa gusali kung saan nandun si Molly. Na agad namang napansin ni Raju at muling nagpang-abot ang dalawa, nang hanggang nakahanap ng pagkakataon si Raju na patayin si Bhim ngunit hindi niya ito magawa. Doon ginamit ni Bhim ang huling bakal na kanyang dala at itusok ito kay Raju na nagdulot sa kanya ng matinding pinsala. Habang tuluyan ng itatakas si Molly ay sinubukang habulin ni Bhim. Nang aktong tatalo nito ay ginamit ni Raju ang pampaswerteng inilagay sa kanya ni Bhim at nasukol ito ng madaming kapulisan. Pinakitang si Raju ay binigyan ng pabuya sa mas mataas na promosyon na nagsuot ng kulay pulang uniforme simbolo ng mas may kakayahang opisyal. Doon ay ipinakita ang hugot ni Raju kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito. Ang kanya palang ama ay isang sundalong eksperto sa paggamit ng armas higit sa mga baril, na nasaksihan ang lahat ng kalupitan ng mga ito laban sa kanilang lahi. Kaya't gumawa ng isang pag-aaklas ang kanyang ama at tinuruan ang mga kababayan sa paghawak ng armas. Ngunit dahil sa kasalatan at hirap na magkaroon ng angkop na baril at bala, mayroon lamang silang limitadong kagamitan at tinitipid ang lahat ng kanilang pagsasanay.
Isang araw nang ang batang si Raju ay nakita ang ginamit ang baril na lubos na kinagalit ng ama. Dahil sa kanilang kakapusan ng bala. Ngunit pinigilan ng kapatid ni Raju kanilang ama at sinabing may nakatagong talento ang batang si Raju na nagawang tamaan ang gitnang target mula sa napakalayong pwesto. Na lubos na kinagulat at kinatuwa ng ama at sinabing handa na ito sa isang laban. Nang biglang dumating ang mga Briton at pinasusuko ang kanyang ama na nagsimula ng walang habas na pamamaril na nagresulta sa pagkaubos ng kanilang kasama, sapagkat hindi sapat ang kanilang armas at kasanayan hanggang ang kanyang ama na lamang ang matira na puno na rin ng sugat at tama ng bala. Nagdesisyon ng ama niya na si Raju na ang lalaban sa mga sundalo, na bagamat nakalamang sila sa kakayahan ngunit sa kasamaang palad maging ang kanyang ina at kapatid ay nasawi sa engkwentro. Na sinabi ng ama niyang gawin ni Raju ang lahat upang dumating ang araw na lahat ng kasapi ay mabibigyan ng baril at bala upang lumaban sa mga mananakop. Kaya't nang siya ay dumating sa tamang gulang ay ginawa ang lahat upang makasama sa mga kapulisan at magkaroon ng pagkakataong makakuha ng sapat na armas. Sa pagkakakuli ni Bhim ay ninais ng gobernador na aminin niya ang mga kasalanan at lumuhod sa gobyerno ng mga Briton. Habang pinaparusahan sa harap ng mga tao, na bagay hindi ginawa ni Bhim kahit makailang ulit na itong pinarusahan. At ang naatasan gumawa ng pagpaparusa at pagpapaamin ay ang opisyal na ngayong si Raju. Tulad ng paglatigo sa kanya at pagtali sa kanyang mga paa at kamay. Doon ay binigyan pa ni Catherine ng latigong may mga tinik si Raju upang mas pahirapan pa si Bhim na mas lalong ikinagalit ng mga taong nanunood. Matapos umawit ni Bhim ay hinimok niya ang mga taong mas maging matapang pa. At nang siya ay nawala ng malay habang dumadanak ang kanyang dugo doon ay nabuhay ang galit ng mga taong bayan at ninais sugurin ang mga pulisya na nagdulot ng agarang pagdala ng katawan ni Bhim na binuhat naman ni Raju. Kaya't nagdesisyon ng gobyerno na wakasan na ang buhay ni Bhim kinabukasan. Habang si Raju ay nasa plaza ng gabing iyon at kinausap ang kanyang tiyuhin na nais niya itong tulungan makatakas. Ngunit sinabi ng kanyang tiyuhin na masasayang ang lahat ng hirap niya sa oras na mahuli sila at paano na lang ang armas. Ayon kay Raju, si Bhim ang naging inspirasyon ng tao at ang tao ang kanyang naging mga armas. Kinabukasan ng papatayin na si Bhim ay hinimok niya ang gobernador na bitayin si Bhim sa harap ng batang si Molly at madaling maitago ang bangkay nito ay dapat dalhin sa mas tagong lugar. Ngunit ito din ang gagamitin nitong pagkakataon upang palayain si Bhim. Kaya't hinanda ni Raju ang mga baril at makikitang sinira niya ang ilang parte nito. Ngunit nang nahawakan niya ang kamay ng gobernador ay napansin ang pulbera sa kamay niya na nagkaroon ng paghihinala. Nang aktong paalis na sila sakay ng sasakyan ay sinimulan niya ang planong pagpatay sa gobernador ngunit ito ay sumable na nagresulta sa pagtakas niya kasama ang batang si Molly. Ngunit di inaasahang nagtamo siya ng malaking pinsala mula sa pagkakabagsak nila. Habang nagawang makatakas ni Bhim gamit ang blade na ibinigay ng tiyuhin ni Raju. Ginawa ni Raju ang lahat upang protektahan ang bata at si Bhim.
Na makikitang nasira din ang mga baril dahil sa ginawa ni Raju. Ngunit dahil sa dami ng mga sundalo ay nagawa pa din sila nitong mahuli kaya't sinakripisyo niya ang sarili upang makatakas ang dalawa. Na ang akala ni Bhim ay siya pa din ang Raju na may masamang balak sa kanya at mabuti na lamang ay hindi niya tinuloy ang pagpatay sa kanya gamit ang isang sanga. At sila ay tuluyang nakatakas. Ilang araw nang walang kain si Raju ngunit patuloy pa din ito sa pag-ehersisyo kaya't binugbog nila ang paa nito at kinulong sa mas makipot na lugar. At sa patuloy ng paghahanap sa mga pugante ay nakilala ni Bhim si Sita, ang babaeng kasintahan ni Raju. Na tinulungan silang maitago laban sa mga pulis na sinabing sila ay may nakakahawang sakit na makikitang sinaktan pa ng isang pulis. Doon ay kanyang sinabi ang katotohanan na si Raju ay patuloy na nagmamahal sa kanilang bansa at ginagawa lamang lahat ng ito para makakuha ng sapat na armas. Namatay din ang kanyang ama na nagsakripisyo sa pamamagitan ng pagbaril ni Raju sa bombang nakakabit sa katawan ng ama upang matalo ang kaaway. Doon ay nagising ang diwa ni Bhim at nangako kay Sita na ililigtas si Raju. Nahirapan man si Bhim ay di niya ito inalintana hanggang pinakawalan niya si Raju gamit lamang ang kanyang kamay. Dahil sa walang kakayahang makalakad ay ipinasa ni Bhim si Raju sa kanyang balikat na parang magjowa at Transformers. Sa kanilang pagtutulungan at mala Matrix na abilidad ay nalagpasan nila ang mga harang at mga pulis na humabol sa kanila, hanggang makarating sila sa isang masukal na kagubatan. Habang ninais gamutin ni Bhim si Raju nang hindi inaasahang pinadala ng gobyerno ang mas madaming puwersa nito. Namuntik na ikamatay ni Bhim, mabuti na lang nakahanap si Raju ng isang palaso at nagsuot ng ayon sa isang bayani ng India, na nagpaula ng unlimited na palaso kahit konti lang ang dala niya. Doon ay lumaban na din si Bhim gamit ang isang sibat, na naalala ni Raju ang lahat ng tinuro ng kanyang ama gamit ang granada ay ibinato niya ito sa mga sundalo na nagresulta ng mas mabilis na paglipol sa kanila habang sa galit ni Bhim ay naging mas malakas pa ito kay Hercules at binuhat ang isang motor na parang laruan at hinagis sa kalaban. Nang halos maubos na ang kalaban ay nagdesisyon na silang pumunta sa kampo ng kalaban, na naghahanda ng kanyan laban sa kanila. Mabuti na lamang at ginamit nila ang motor bilang kwitis at nagsindi ng lahat ng dinamite sa loob ng gusali, na nagresulta sa pagkamatay ng karamihan maging ni Catherine. Doon ay nasukol na nila si Scott na ginamitan ng palaso. At ang huling balang pumatay sa kanya ay ang balang sinabi niyang mas mahal pa sa buhay ng isang Indiano. Na sa kanilang pagbabalik ay nagawa ni Raju ang pangakong magdadala ng armas habang makikitang buhay ang ina ni Molly na masayang sinalubong siya. At dito na natatapos ang ating istorya, kaligayahan namin ang inyong pag-subscribe at sana nasa mabuti kayong kalagayan. Muli maraming salamat.